Ogie Diaz, ibinida na magbubukas na ang dalawang gym ng KimPau na kung saan sabay itong ipinatayo. Nag-uumapaw na blessings yung pagiging hardworking nila. Nakaka-proud para sa mga supporters at sa mga tunay na nagmamahal. Just imagine, parehas silang busy sa kanilang trabaho. Lalo na noong mga nakaraang buwan. Palaging nasa taping. Pero naisisingit nila ang mga negosyo. Walang dahilan para maging tamad sa KimPau. KimPau pa lang, mamumotivate na lahat. Ayon nga sa mga komento, time management ang kailangan para makuha ang mga goal in life. The best ang KimPau. Yung mindset nila sa trabaho at sa negosyo, magandang priority yon. Kasi di ba, artista sila. Hindi mo alam kung kailan matatapos. Mainam na rin na tapos na ang love team era nila at lumagay na sa buhay mag-asawa. Hindi nakakatakot mag-retire. Kasi ngayon pa lang, may mga investment na. Ayon pa sa isang komento, super proud sila ang sinusuportahan ko na love team. May patutunguhan yung effort ko mag-promote ng mga ganap nila. And isa sa nagustuhan ko, yung pagiging humble sa harap ng mga fans. Inspired kami at na-adapt ang kanilang kasipagan sa trabaho. More blessings and power, KimPau. We love you so much. Ang nalalapit na pelikula nila, malalaman natin kung gaano kahusay at kalakas ang tandem nila.